Guys, ang ganda ng view.
Ano pwedeng i-access sa mga boats, ganun wala.
Yan po guys, ang view. Dagat. Yan guys, dyan daw yung ano, yung pinaglabanan ng araw.
One, two. One, two. Wala tayong artillery. Wala tayong artillery. So fifty caliber lang po ang ibinigay dito. Nasa one hundred fifty na various ng fifty caliber naka-mount po dito sa Mount Samat. Hinihintay lang po mga eroplano ng mga Japanese para i-shut down.
Hmm.
Kaya ganun po yung nangyari po dito. Talagang uh, control by air, by land, and by sea ang mga Japanese na. So ito lang yung tangi nating armas para lang sa kanila. So ang paghintay sa mga Japanese ay talaga naman na uh, hindi na tinulugan ng mga Pilipino.
Ang agmasan, ang agmas? Ang tawag? Ha?
They gonna shut down this Japanese plane talaga. So posture, hawak, lock. Yan, naalala ko na naman dati. Para ma-shut down mo yung plane para ano.
Naalala ko natin siya pag taga-dala ng bala mo eh.
Anti-air na po ito. Anti-aircraft to. Maliban sa anti-air, pwede rin po talaga sa ano. Sa mga tanks, pwede rin po. Kasi nga wala na po silang ibang armas eh. Wala po silang flamethrower, wala silang rocket launcher, wala na kasi ang pag-atras po talaga, simula po kasi nung nagkaroon ng open city sa Manila, isang mabilisan lang. Ang sabi kasi nila, it's nothing to worry about, the American is there. Yun ang kampante yung mga Pilipino eh, pero hindi. Isang pagkakamali, ang pag-atras talaga sa Bataan, ay parang akala nila ay parang picnic lang. Na pagkatapos ni picnic, uwi na. Ay, hindi nila alam, tatlong buwan. Kaya nga po yung aakyatin natin dyan, na cross, ay ninety-two meters.
Wow.
Kung bakit ninety-two meters? ninety-two days. Yung Battle of Bataan. Ibig sabihin, ninety-two days sila nakipaglaban na ganon.
Ah.
Walang pagkain, walang tubig, bala, kulang na. Medicine, naku po, lalo yung medicine na unang naubos. Kasi nga, ito yung suot nila, naka-short. Kaya hindi ang Hapon ang agad lang, unang nilang naging kalaban dito, yung unseen enemy. Yung hindi nakikita, lamok, malaria, ang tana, dysentery kasi nga nagkaroon ng tubig na iniinom na stagnant, diarrhea.
Lamok.
So ito na may mga sakit na, na, na nangyari sa kanila bago dumating pa ang mga Hapon. Yan. Tapos ito si Mount Samat. Hinintay na lang niya, in pag-akyat nila dito, February to March, a single meal a day na lang.
Oh my.
Wala na silang ikakaining kanin. Kulang na itong bigas. Yung bigas, niluto na ito na lugaw para dumami ito. Sa bundok na ito, kinatay na rin ang mga cavalryman, ang mga horses nila. So last na binutcher dito, ang kabayo ni Wainwright para may pakain sa mga Philippine Army at sa mga Philippine Scouts noon.
Hmm.
So nangyari ay yan talaga, kailangan kailangan eh, sakripisyo lahat-lahat eh. Kaya nga dito din sumikat dito yung nag, uh, nagkaroon tayo ng ano eh, isang babae Lagi na-involved ang babae no, sa mga lalaki. Kaya ito yung babaeng ito ang nakaimbento ng tinatawag natin na tumulong sa libu-libong sundalong gutom ng World War Second. Kilala niyo po yung babaeng yon? Oh. <laughs> Nakapangalan ng kanyang street, ang pangalan niya sa sa may Malate, Manila. Si Maria Orosa Street, kung saan doon mga street food doon. Siya kasi ang nakaimbento ng banana ketchup.
Mm.
Yun po yun, ha? Banana ketchup na naka-potassium, nakatulong sa mga Pilipino at Amerikano na gutom na gutom, na malnourished na. Ayan. Alam naman ninyo, kahit nung bata kayo, aminado kayo na kahit walang hotdog, basta may ketchup, ulam na, ano?
Ulam na.
Ulam na. Ganun po nangyari din po ng girl. Maliban kay Maria Orosa, may isa pang babae na nag-motivate sa mga kalalakihan dito sa Bataan. Isang babae ang na-rape dito, ang pangalan niya ay si Erlinda. Si Erlinda ang nag-motivate na lumaban pa kahit walang-wala na. So napatras natin yon ang mga Hapon papuntang Pampanga. Although si, si Hapon pala, ang plano niya ay hit and run tactics. Lulusob, aatras, lulusob, aatras, mauubos lahat ang mga pwersa logistically sa mga Allied forces dahil sa ginawa ni Hapon na hit and run tactics. So nangyari po doon, pagkain, lahat-lahat niya. Kaya ultimo yung mga presidente na lang ng Amerika na ang binibigay na lang nila, hindi bala, hindi pagkain, kundi boost moral. Praise. Nasabi naman, we don't need praise, we need food. We need ammunition. Hindi ka, hindi lalakas ang katawan, hindi ka lalakas ang katawan mo. Lakas lang yung isip mo dahil sa moral. Kasi babato ba naman nila yung uh, masasabihin ng U S President na uh, uh, I salute the Filipino soldier for holding up the magnificent tradition of the free democracy. Sumunod naman ang Prime Minister na si Winston Churchill na the Filipino soldier is the best warrior in the world. Eh, pag, pag yun ang naririnig nyo, eh, siyempre tataba ang puso mo, pero hindi tataba ang tiyan mo. Kasi wala kang pagkain eh. Eh, single meal a day na lang eh. Paano ka lalakas? Buti na lang nandyan yung mga taga-Pangasinan na mahilig na sa metal, na sinasabi sa history. Yung mga metal boss ng sitaw, metal boss ng ano. It's a, it's a green leafy na dinadagdag sa lugaw para maging nutrient. May nourish siya. Kumbaga may lakas siya. Hindi basta-basta na lang ano, may saysay yung ano, uh, may gulay eh. Yan, hindi katulad ng Amerikano kasi naging skinny sila kasi nga gusto lang nila is bread, walang rice sa kanila eh. Walang bread, uh, wala nang bread noon, wala nang potato, wala na, wala nang ham, wala na everything, wala, wala na talaga. Inasalang nila yung kinatay na lang na cavalryman na, na horses nila noon eh. So yun na, yung nagpa-motivate sa atin noon si Erlinda. Ang ginawa kay Erlinda, dahil nakita si Erlinda na kando siya sa gubat, ginawan to ng kwento ng forty-first Division under the command of General Vicente Lim, the first Filipino-Chinese who graduate in West Point, na dito din siya nagkomanda sa tuktok na yun, kaya nandyan sa one thousand sa bulsa nyo. Yan po yun, yung general na yan, ang nagmand at nag-wreck yung timetable ni Masaharu Homma na I will conquer the Philippines in fifty days.
Hindi niya na-accomplish yung fifty days na yon. Naging ninety-two days. Yan po yung ano nito. So, si ginawa kay Erlinda, sinulat ang kanyang pangalan sa damit. Inu-, i-, inukit sa mga baril, sa stock, to remember Erlinda. Nagbigay ng lakas sa kanila at napaatras nila ang Hapon. Yon ang naging ano dito. Um, naging problem, February three, nineteen forty-two, bumagsak na ang Singapore. Kalaban nito ni General Tomoyuki Yamashita, ang army lang niya ay thirty against one hundred ten British Army. Uh, yun mga naging kalaban niya doon. So kinagulat ng lahat ng pagkabagsak ng Singapore, tumulong na dito ang pwersa ni Yamashita, dumagdag na sa pwersa ni Masaharu Homma, at nagkaroon sa labanan na ito. At bigla nilang nilang uh, full fury na sinasabi na nagsimula na nito. From simula sa bundok na yan ng Mount Natib, nag-fired na sila. Kaboom, kaboom, hanggang sa Mount Samat. Kaya nga pagpunta nyo papuntang Mount, uh, papuntang Bagac, may madadaanan kayong barangay doon na kabug-kabug. Nakapangalan po doon sa kanya kasi mga hindi ibang umaabot ng twenty-one thousand yards, dapat twenty-seven thousand yards dapat, hanggang sa baba lang. Kaya pinangalan yung barangay doon na kabug-kabug dahil sa sound ng bomb. Kabug, kabug. Imbes na kaboom, kaboom, kabug, kabug. Yun po yung nakapangalan doon. Very ano po dito, kakaiba yung ano, yung kwento niya. So, yan na. Kailangan pabagsakin na itong tuktok na ito. Alam niyo po kung bakit? Only in the Philippines po kasi ang bundok na ito na you can see clearly the rising and setting of the sun and no other place in the country has, has that distinction. Wala siyang katulad. Wala siyang blockage mountain. Kitang-kita mo ng three hundred sixty degrees. Kitang-kita mo si kalaban, eroplano, tanks division ng mga Japanese, mga infantry, kitang-kita mo lahat. Kaya naisipan ni General Vicente Lim na tawagin siyang observation point o the most vicious encounter sa nung World War Second ang Mount Samat. Dito niya hinintay ang mga Japanese, dito niya hinintay ang reinforcement pero walang reinforcement na dumating. Dito niya hinintay ang pagkain, ang supply pero walang supply na dumating. Kaya ang ginawa ni Japanese, from that mountain, fired, tumulong ng aerial ng mga Japanese, umabot to ng nine hundred seven tons a day ang pag-drops ng bombs, yards by yards, carpet bombing, sabi ng mga Marines. At April three, Good Friday, bumagsak na ang Mount Samat. Bumagsak na itong tuktok ng Mount Samat na ito. Yung pupuntahan natin cross, doon drinap ng mga Japanese yung kaulian nilang bomba na binagsak. Incendiary bomb. Ito na yung uh, hindi pa kaya ni bomba, hindi pa kaya ni shrapnel, hindi pa makaya, ginawa nila, nag-blaze na lang, nagmisto lang parang impyerno ang Mount Samat dahil sa tinatawag nating incendiary bomb. Kasi nag-apoy na ito at lahat ng dead and living na ito talagang sunog dito, kaya naisipan nilang umatras pa ulit papunta doon. So, okay, we akyat tayo.